Dito po ako ngayon pauwi sa aming ano, sa aming bukid, sa aming kung saan ako isinilang. Ito po ay malapit po sa kabilang ilog, no? Tinatawiran namin papunta ng sa amin sa kabilang ilog ng Sitio Progrina. Likod po siya ng Sitio Kinarasyawan. Kabilang ilog po siya ng Sitio Kinarasyawan. Ito po ay Sitio Kinarasyawan. Yung amin po ay kabilang ilog ng Sitio Kinarasyawan na kung tawagin ay Sitio Progrinan. Bahagi po siya ng Progrinan. Yan. Ano? Malalim? Hindi ba katawid? May dumaan si ano kanina, parang si Edwin nakita ko. Ha? Saan kaya ang daan pwede? Diyan, mababaw lang diyan, makakadaan kaya. O, sige, sige, titignan ko kung makakadaan ako sa tubig. Sa ilog daw, malalim daw ang ilog. O, titignan ko. Sige, sige. Salamat. Oo. Dali, o, yan. Sige, para may kasama ako. O, sige, sunod ka. Yan, habang naglalakad. Ito po yung aking nilalakad noon, no? Na, ano, na daan. Ano, tuwing tag-ulan, 'di ba? Sabi ko nga, lalo na pag tag-ulan, baha ang ilog, 'yon, sinasakay kami sa kalabaw para lang maitawid, no? Para makapasok sa araw-araw ng weekdays ng pagpasok, no, bilang mag-aaral. Ito yung aking ano na yung ano to, balakid. Okay, balakid para sa akin gawa ng ang hirap pumasok ng ano, ng naglalakad araw-araw mula umaga, pag-uwi sa hapon, ganun din. Kung pumapasok kami noon dapat ano, before 7:30 na sa school na. And then sa hapon nung panahon namin na kung natatandaan ko po, out na kami ng 4:30, no? So kadalasan yung 4:30 na yon nung ako'y elementary, gabi na or alas 5 na ng hapon bago ako makarating sa amin. Ito po yung ilan lang sa mga bahagi na aking nilalakad, no? Maputik, mahirap ang daan, madamo. Okay lang kung ang daan ay medyo sana maayos, pero dahil nga hindi pa rin ito natutugunan, no, ng mayroon din pero hindi pa naipagpapatuloy. May konting daan na rin na sabi ko nga ay na sana makita ng ating mga nanunungkulan, no, yung lalo-lalo na yung sa aming request na kalsada patungo sa aming ano, sa aming lupa, sa aming lupang sinilangan. Yan. Ito po.
Yan, may kasabay ako ngayon. May ano daw kami. Ayon sa kanya, <laughs> malalim ang tubig sa ilog. Hindi ko alam kung paano, kung makakatawid ba kami o anong mangyayari. So titignan po natin mamaya. Tutunghayan po natin kung makakatawid ba kami kung dahil baha, yan. Isa yan sa mga dahilan na minsan hindi kami makapasok kapag sobrang lalim o sobrang kapag bumaha ng malalim. Okay, malakas ang agos ng tubig. Sana naman medyo mababaw lang. Aroy, malalim. Parang hindi ko kaya ang agos. Ngayon ay nakabota pa naman ako. Aroy, malalim. Medyo hindi na ako sanay dahil matagal na akong hindi ko to ano. Aroy, baha ito. Oh, yan po ang makikita nyo, baha. Saan, saan dyan? O, titignan nyo po kung inyo po makikita. Pwede unahin mo itong itawid. Yan, tawid mo muna yan. Yan. So, magpatulong ako sa kanya sa pagtawid. Yan. Lalim. Paano ba yan? Ang lalim, di na ako sanay sa pagtawid ng ilog. Huhubarin ko yung aking bota. Magtsinelas na lang ako. Aroy. Yan. <laughs> Kahirap na, hindi na ako sanay sa pagtawid, lalo-lalo na matagal. Hindi na ako dito, ano, umuwi na lang for visitation sa aming talukan, i-supervise kung ano na yung nangyayari. Pero hindi na ako dito talaga nananatili ng matagal. Usually, after nito, uwi na naman ako dun sa area kung saan ako nagtuturo. Okay, so malayo pa po yung dito. Almost, it takes 25 to 30 minutes yung travel mula doon sa aking tinutuloy ngayon. Di ba po? At least malapit na sa aming lupang sinilangan. Yan po. Yung nagpatulong ako para makatawid. Aroy, baha. Saglit lang po. Pasensya pa. Konting ano lang po dahil maghubad ako ng aking, ano to, maghubad ako ng aking short at ng ano, ng bota. Kahirap, no, baha. Aroy. Ayan, di ba? Ito yung nararanasan ko na hindi lang ano ito, hindi lang minsan, kundi seasonal. Okay lang, lalo na pag tag-ulan. Ganito po lagi dito. Hirap ng kadaan, hindi ka makadaan, lalo na pag baha ang ilog. Diba? Ang hirap. Pero patuloy na Patuloy na ano, nagsumikap upang maabot ang pangarap. Okay, yung minimithi ko noon, medyo unti-unti ko nang naabot dahil sa aking pagsusumikap sa pag-aaral. Kahit na malayong paaralan, nagsumikap ako, maabot ko lang yon. Gawa ng mahirap talaga yung aming kalagayan, no? Sabi ko nga, mahirap, malalim. Ay di baha, basa. Di maghubad ako ng short. Bali, may boxer naman ako. Tabi-tabi po sa mga nanonood, no? <laughs> Pasensya po, pero may boxer naman po ako. Yan. Baha ang ilog. Tapos mamaya. Ha? Saan? Pambitbit ng, yan. Sige, saan tayo? Saan? Saan? Sige, sige, i-guide mo ako. Siya po yung aking, ano na, apo sa pamang, ano, apo ko na siya. Apo sa pamangkin, parang ganun. Ay, Diyos ko po. Ang lalim. Yan na po ang kanyang dinadaan. Ay. Gaano kalalim yan? Oh, mababa lang pero maagos eh. Saglit lang po. Maagos kasi kaya medyo mahirap. Mahirap ang daan pag maagos. Saglit lang po ha. Sa mga nanonood, saglit lang po. Mahirap talaga. <laughs> Mahirap yung kalagayan na ganito. Ha? Oo. Hatid mo muna yan doon. Hirap. Ito yung sinasabi ko. Ito yung mga tagpo na ang hirap tumawid sa ilog dahil baha. Unang-una, mahirap talaga dahil talagang ito yung aming naranasan tuwing tag-ulan. Sabi ko, hirap. <laughs> Yung binabalikan mo yung dati mong karanasan, no? Sabi ko nga sa mga masugid na tagapagsubaybay ko, ito po yung ipinapakita ko lamang kung ano yung kalagayan na mayroon kami noon. Na dahil kahit na sa kabila ng hirap na aming nararanasan ay ito pa rin ako nagpatuloy na pagsumikap sa kabila ng hirap sa buhay. Sa bagamat ito yung hirap talaga dahil mahirap yung travel, yung ano, transportation na hindi ka, kung di ka marunong lumangoy, safe, hindi ka safe, di ba? Kailangan marunong kang lumangoy para kaya mong tumawid, lalo na pag ganitong baha. Di ba? Sabi ko, lahat maglalangoy ka hangga't maaari, lumangoy ka para lang makatawid, no? Yan, yan po, sa layo niya na, oh. Tatawid, <laughs> tutulungan ako sa pagtawid gawa ng hindi ko na kaya i-balance, lalong-lalo na yung agos, di ba? Sabi ko, agos yan eh. Hindi na ako sanay lalo ngayon, ang mga bato dito sa ilog ay malulumot. Siyempre, madulas, kaya kailangan marunong ka mag-balance. Kapag nadulas ka, marunong kang tumukod. Yan, magpapatulong pa ulit ako sa kanya. Siya na ang naghakot ng aking mga gamit, ng aking mga dala. Yan. Di ba? Ganyan pa lang ako noon, sanay na ako dahil bata. Pero ngayon medyo nagkakaedad na. Ito pa, ito pa, isama mo. Nagkakaedad na. Hindi ko na <laughs> kayang, ano, hindi ko na kayang magtumimbang. Yan, titimbangin mo yung ano mo kung, ha? Ah, sige, sige, sige. Yan. Magpasunod lang <laughs> daw ako sa agos. <laughs> Yan ang sinasabi ko. Yan. Ang hirap, di ba? Aroy, madulas, maagos. So sabi ko nga, one of these days, iba-vlog ko din yung pagpasok namin. Yung pagpasok ko araw-araw na dumadaan sa ganitong klase ng ano, ng daan. O, ito yung kung paano na kami nagsumikap na kahit na baha ang ilog, nagpupumilit na makatawid. So, after ko, pagbaha, pag unang buslog ng ilog, medyo malalim. Ha? Pagbuslog kasi ng ilog ay malalim, unang buslog. So pag medyo ilang oras na, medyo mahina na, bumababa na siya, no? So saka lang kami tatawid pag ganung klase. Pag hindi kaya talaga o matagal humupa yung baha, sa kalabaw kami sinasakay para lang maitawid. Yung ganun, yung ganung sistema na tuwing tag-ulan, ito yung aming sitwasyon. Ang hirap, sabi ko nga, hindi ko kayang mag-settle down in my own land sa amin dito. Ito yung land namin. Yun na dito talaga mag-stay. Gawa ng ang hirap ng transportation. Ang hirap yung pagdadaanan mo bago ka makatawid, lalo na ngayong tag-ulan. <laughs> Eh, nahirapan. Hirap na hirap na ako. Ay, almost 1.5 hours kami naglalakad para lang makapasok. Lalo pag ganito, ang tagal. Kailangan maaga ka pang gumising para maghintay na maganda yung, o kalma yung tubig ng ilog. Yan. Hirap, di ba? Malalim dito? Ayun. Paano tayo tatawid dyan? Paano tatawid? Tayo tatawid? Ha? Ah, mababa na yan. Oh, wow. Aroy, hirap. Aroy, Diyos ko. Dali, tawid ulit natin yan. Grabe. Ito na po yung konting ilang sa mga bahagi ng ano, ng ilog, no? Ang hirap.
Yan. Yan, sige, sige, yan. Yan na. Yan na po. Mabuti may katuwang ako sa pagtawid. Mahirap magtawid. Sila po kasi ay lagi na ditong tumatawid kaya alam nila kung saan banda yung mababa ang ilog, di ba? Ang hirap ng ganitong kalagayan na lagi mong tinatawid every day na kung ikaw ay papasok, 'di ba? Sabi ko nga, yung sakit na alipunga, ito yung ilan sa mga buwan na nagkakaroon kami ng sakit na alipunga kasi panay putik yung <laughs> aming dinadaanan. Aroy, malalim. Yan na po. Grabe. Ay, nakakapagod. Hiningal ako dun ah. Yan, sige, sige, hindi. Pabitbit na lang. Dahil maputik na, hindi ko rin pwedeng isuot yan. Maputik na ang paa ko. Yan. May bota ako pero wala siya, hindi siya nagamit. Gawa ng madulas din, maputik. Yan ay for prevention sana para hindi ako matusok or magkaroon ng sugat or ng alipunga, lalo na lalo ngayon ay tag-ulan, tag-ulan pa hanggang ngayon. No, hirap. Yan. Kung inyo pong masisilayan, ito na po yung aming dinadaang palayan. Yan na. Palayan na po. Ang hirap, no? Ay, hiningal ako doon. Grabe. Nakakapanghingal. Grabe. Ha? Oo, pupunta ako doon. Saglit lang. Anong oras na? Tanghali na rin naman eh. Pupunta ako doon. Magsaglit ako doon. May kukunin kasi ako. Dumating na yung aking PSA valid ID. Yan. Oo, nandun na daw dumating. Pinadala daw ng Barangay Malpalon. Okay. Diyan sa kanya, kay auntie, sa auntie ko po. So, ay dito pa ako. Aming area po is now located at Progrinan. Yun po ay kabilang, ito po ay kabilang ilog ng Sitio Kinarasyawan, Barangay Malpalon, Calintaan, Occidental Mindoro. Yan po, yung palayan. Ito na po yung aming, kung inyo pong natatanaw yan. Yan po, ilan lang po ito sa bahagi na ng palayan ng aming pamilya. Yan na, pamilya. Kapamilya. Kapatid po ng aking tatay. Yung area na ito. May-ari ng kapatid ng aking tatay. Yun po yung natatanaw na yon. Yun po yung aming area. Yan po. Yung nasa dulo na inyong natatanaw. Ito po. Maputik. Di ko po nakikita nyo yung daan. Maputik. Ito po, kung ito po yung araw-araw mong dinadaanan, nakakapanglumo. Kasi Lagi kang dadaan sa putikan. Then, pag pumasok ka, magsasapatos ka. Di ba po? Basa. Magbabasa ka din after nun, mababalot ng medyas ang iyong paa galing sa putikan. So, ang hirap. Ang hirap, no? So, pagdating sa hapon, huhubarin ulit ang sapatos, dadaan ulit sa ganitong klase ng daan. Ang hirap, no? Sabi ko nga, yung ganitong sitwasyon na patuloy naming nararanasan ay maganda din dahil nakatulong upang magsumikap kami kung ano man ang mayroon kami noon. No, sabi ko nga, magsumikap lang, ipagpatuloy na abutin ang mga pangarap sa kabila ng maraming mga pagsubok na dumaraan sa aming mga buhay. So sabi ko nga, eh, hindi hadlang yung layo o hindi hadlang yung ano, yung kahirapan para hindi kami magpatuloy at magpatuloy at magsumikap sa pag-aaral. Lagi yun ang sabi ng aking ama, kung ayaw mo sumunod sa puwit ng kalabaw, <laughs> mag-aral ka. Kaya yun, nagpatuloy ako sa pag-aral. Nagsumikap ako na makatapos sa kabila ng ilan kami, walo. Ako lang yung kauna-unahang nakatapos at ngayon po ay may trabaho na. So sabi ko nga, kung hindi ako nagpatuloy sa pag-aaral at hindi ako nagsumikap ng husto, malamang ganito pa rin po ang aking ano, kalagayan na naghihintay sa trabaho sa bukid tuwing tag-ulan. And then kapag darating na po ang anihan, katulad po ng kadalasan, Oktubre at Nobyembre anihan na or December. So yun yung panahon na yun na naman trabaho namin, gawaing bukid na naman. Na pagkagising sa umaga, magbibilad ng palay. <laughs> Di ba? Sabi ko, yung wala kang choice, kahit na makati, magilik ay magtitiis ka dahil kailangan mong ibilad yung palay. At ang masakit, hindi, ang panghalo niya, yung panghalo sa palay na ilalagay sa screen or sa sakulin or lona, ay paa ang gagamitin panghalo. Di ba po makati? O, yung ganun, makati siya na wala kang choice kundi sumunod dahil kailangan yung ibilad yung palay. Yon, di ba? Sabi ko, hindi ko pinangarap na habang buhay ganun yung trabaho namin. <laughs> Nakakapagod. Yung ganung sa ano, seasonal, sa bagat panahon lang yon. Nung kami bata, laging ganun. Hanggang sa nakatapos na ako ng pag-aaral, ganun pa rin, trabaho pa rin. Na tumigil na lang ako ngayong ako po isang ganap ng empleyado ng gobyerno, no? Ganap isa na pong lisensyadong guro at ngayon po ay nagtuturo na dito po sa aking bayang sinilangan, no? Ito po yung bayan ng Calintaan. Sakop po, yung area po namin ay sakop po siya ng, inuulit ko po, kabilang ilog ito ng Sitio Kinarasyoan, kung tawagin po namin ay Progrinan, Malpalon, Calintaan, Occidental Mindoro. Yan po. Kung yung matatanaw, maganda na po yung ano, maya-maya po ay maglalabasan na yung mga palay. Ha? Hindi na, hindi na. Hindi na ako magbuta. Maputik din. Hindi ko rin maano yan. Maputik din. Kaya dapat malinis yung paa bago gamitin yung bota. <laughs> Okay? Yan po. Ito na po. Paki, ano, dali dito. So, oh, dali na. Ano mo to, Simon? Ah, dali. Bitbitin mo tong ano, tubigan. Yan po. Sasalubong na po yung aking anak. Dito po siya ngayon sa aming bukid nakatira. Dali na. O yan, dali. O, ano mo yung tubigan? Okay, say hi. Yan, hi. Yan na. O, dali na. O, yan. Sige na, magdiretso na, diretso na. Yan. O, di ba? Sabi ko, yung ganitong buhay, maganda at nararanasan niya habang bata pa. Para pagdating ng panahon ay mayroon may ano niya, maibabahagi niya. Ganon yung aming sinilangan. Ganon yung aking kinamulatang buhay na dapat kong magsumikap upang magkaroon ng ano, ng saysay yung aking buhay na maabot yung aking mga pangarap, 'di ba? Sabi ko, gusto kong ipakita na sa araw-araw, mahirap man yung aming sitwasyon ay patuloy pa rin akong nagsusumikap na magpatuloy sa ano to, hamon ng buhay. Kapat maraming problema, ano yung pagsubok, laban lang, di ba? Ito po ang aming bomba. Yan, bomba. Source of water namin. Di ba? Pag tag-ulan, ganyan. Ganyan ang aming ano, tubig na pinagkukunan dito. Bukid po kasi ito, yan. Yan. Yung tsinelas ko nandun, <laughs> hindi na pa naibalik. Yan po, maka konting pagtataniman ng gulay. Ito naman po ay konting ano po, lagyan, kulungan ng mga pato, manok yan. Yan. Ito po yung konting ano, payak na pamuhay namin dito sa bukid. Yan po. Kung nyo po makikita. Yan. Yan na po yung aming simpleng bahay dito sa bukid. Kung yung mapapansin. Yan. Kainit-init. Yan na oh. Oh, say hi. Dito na ako ngayon. Yan, dito na po yung aming tahanan sa bukid, di ba? Simple lang pero dito kami namuhay at nagkaroon ng pangarap na balang araw maabot din namin yung aming mga minimithi sa buhay sa tulong ng sa pamamagitan ng pagsusumikap sa buhay na kung ano man yung aming pinagdaanan ay malalampasan kung magsipag lang tayo sa ating buhay. Okay, di ba? Okay, salamat po sa inyong okay, panunood. Yan, medyo mahirap, hindi ko pa naibababa.
Saglit lang ha, medyo madilim sa loob. Gawa ng wala po kaming source of electricity dito. Yan. Ito po yung aming kunting kamarin. Kamarin kung tawagin. Yan. Yan yung kamarin. Yan po. Yan po yung natatanaw nyo. Yung dating bahagi ng aming kaingin dati yan noon. Yan, ito po yung aming ano to, bayog. Yan, bayog yan. Yan po. Yan po yung aming mga alaga ngayon dito. Kung napapansin nyo, may mga pato dyan. Dami na, salamat at dumami na sila. Yan po ang mga baboy. Dalawang baboy. Yan, manok. Ayan, dali. Saglit lang po, salamat. Iikot ko po muna kayo saglit lang bago tayo patuloy sa ating. Tawagin mo si John Ray doon. Tawagin si John Ray at si ano, Leon. Oh, yan. Yan po. Yan po yung natatanaw, yan po ang aming palayan. Yan. Nakikita niyo po yung palayan namin yan. Yan po yung mga palayan namin. Yan po. Ganito lang po ang aming buhay dito sa bukid. Simple at ano to? Nakikitaan na kung kailangan magsumikap ka ko para lahat ng ano to, lahat ng minimithi ay maaring matamo balang araw. Okay, salamat po. Sa bakit madilim na? Hindi madilim po, walang ilaw sa loob eh. Okay, salamat po sa inyong patuloy na panonood sa aking channel. Nawa po ay inyong i-share para mapanood din po ng iba. Salamat po sa panonood.